Ito nga pala yung ano sa street light guys, oh. Bakal bub. Poste para dito sa apat na butas, mula doon, mula doon sa kanto at saka dito. Kaya ano, ano. Ganito yung ano niya, pundasyon niya guys. Yan. Bali, ibababa na lang yan guys. Pero talian muna natin yung puno. Ito isasalpakan natin guys. Yung tubig. Ginawa hugasan guys. Oh. Ito yung isasalpak natin. Ayan, lilimasin muna natin bago ano. Yan! <laughs> Yan, dikit mo ron. Dikit mo, spader. Oh, dikit. Sige, dikit. Yan, galing oh. Good.
Dikit talaga?
Oh, dikit mo talaga. Sige, dikit mo. Yan, okay na. Okay, good. Okay.
Baba doon.
Okay lang, sige, tataas natin yan pag ano. Hayaan mo na, hayaan mo na, Will. Tataas natin yan. Pag binagsak na yung halo. Yan, guys. Ano, sana. Guys, tapos na buhos yung isang poste na pundasyon na na. Lagyan ng puti yung ano lang, tatlo na lang. Yun, oh, doon. Saka dito. Sa malapit sa puno. Steel pole lang naman yan, guys. Mula sa ground pole, fifty, tapos plate bago itayo steel pole. So guys, update na lang kami.
Tulak ko.
Ito yung conduit sa electrical room.
Tulak yan.
Alin?
Hindi walang kaltasin niya. Eh, walang kaltasin, di ba? Tulak pa.
Tulak pa, tulak pa daw. Sige pa. Yan!
Wait, yun sa riser. Yan. Tapos ito yung grounding. Babaan pa, pukpukin lang yan guys. Yung tubo na yan, kakaroon ng electrical pan-, uh, panel dyan para sa breaker. Uh, sa, saka para sa metro. Yun. Yung sa loob, mga kapalitada, hindi natapos kasi kinapos kami ng simento. Dito lang. Inuuna kasi ito bukas i-install ng electrical panel. Yan ang kaabang na yung tubo. Yung isang ano, nabuhusan na, pero itong isa, tinatali pa. Yan. Ito guys, bukas pwede na rin to. Yung isa, mababaw. Kasi may mga ugat oh. Kaya medyo nahirapan yung naghukay. Pero bukas mabuhusan yun, saka yun yung sa dulo. Ito siguro baka Monday na ito kasi huhukayin pa. Yan, mga bibili. Okay guys.